Kung may hangover pa sa nagdaang holiday season, abay baka po panahon na para mag-move on at magtanggal na ng inyong mga Christmas lights. Lalo't magtataas na ng singil ang kuryente o sa kuryente ang Meralco ngayong pong buwan. Nagbabalik si Clazel Pardilla sa report.
Mula sa pagluluto ng pagkain hanggang sa ginagawang inumin, electric appliances na ang ginagamit ni Harris sa pagnenegosyo. Kaya sapul siya sa dagdag singil na ipatutupad ng Meralco ngayong buwan ng Enero. 8 sentimo ang aumento per kilowatt hour, ibig sabihin tataas ang 17 pesos ang bill ng kumukonsumo ng 200 kilowatt hour. Aabot naman ng 42 pesos ang aumento sa gumagamit ng 500 kilowatt hour. Para makamenos sa kuryente, binaklas na ni Harris ang mga pailaw sa tindahan at diretso na siya sa tulog pagkatapos ng trabaho.
Panonood ng TV, imbis na makapag-relax kami sa gabi pagkagaling sa trabaho, hindi eh. Magbabawas kami niyan para mabawasan din yung gastusin eh. Hindi mo pwedeng hayaan na yung gastos na gano'n, lalo na kung bababa din ang kita ng negosyo namin.
Ayon sa Meralco, sumipa ang generation charge, bunsod ng pagmahal ng singil sa wholesale electricity spot market at mga independent power producer.
Hindi na talaga ito napigilan sapagkat yung kondisyon sa spot market at yung pagtaas sa presyo ng independent power producers dahil nga sa gumamit ng mas mataas na halaga ng fuel.
Pagpasok ng summer season, pinangangambahan ang lalo pang pagsampa ng singil sa kuryente.
As we go towards summer, if when demand goes up, so mas malaking pressure on the capacity on supply, merong pressure din na tumaas ang generation cost.
Ang klima, usually, driver yan ng mas mataas na paggamit sa kuryente. Kaya lagi namin sinasabi, importante na siguraduhin natin na yung ating mga household appliances this early ay nasa magandang working order. Yung masinop at matalinong paggamit, dapat yan gawin nating way of life.
Sa kabila ng banta ng El Nino, tiniyak ng Meralco ang pagbibigay ng sapat na kuryente. Wala pa rin kasing inaasahan na yellow at red alert. Pero naghahanda na ang power distributor kung magkaroon ng problema sa supply. Kinausap na ang malalaking kumpanya para gumamit ng generator set at matiyak na mabibigyang prioridad ang pangangailangan ng mga kabahayan. Sinimula na rin ang bidding para sa 260 megawatt requirement na magagamit sa panahon ng tag-init. Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.